Mayong adlaw. Ano ang mga balita karong adlawa? President Rodrigo Duterte midasog balik. Omi affirm og balik sa iyang kampanya batok illegal drugs ug nanawagan alang sa mas intense nga crime fighting efforts across Southeast Asia ato sa ASEAN summit kagahapon. We shall not be cowed. We must press on. Mao kini ang iyang gisulti atubangan sa business and investment conference ato sa sidelines sa summit nga iyang giatinan dito sa Laos. Nanawagan usab si Duterte og increased use of Intelligence Gathering UGDUGANG PAGPANAKO. Kapinsa 2,000 kamangataw na ang namatay suka June 30, 2016 ang adlaw nga milingkod siya isip presidente sa Pilipinas. Gawas sa extrajudicial killings nga aligasyon batok kang Duterte, gi atubang sab niya karon ang kritisismo sa publiko, national and international, human siya may buhi o di maayong istorya din iyang gipasabot mo si United States President Barack Obama. May resulta kini sa pagkansilar ni Obama sa iyang meeting kang Duterte. So sa ka-statement, Si Duterte may padayag sa iyang pagmahay sa iyang gitawag nga personal attack, batok ang Obama. Ug miingon nga naglook forward siyang maayo ang differences sa Pilipinas ug sa US nga mitumao tungod sa national priorities ug perceptions. Mukabat sa 25,000 ka sa marijuana nga nasakmit sa Regional Public Safety Battalion sa Central Visayas sa duha ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo ang gipang sunog kagahapon. Ang pagsunog sa Mubalor, 5.1 million pesos nga marijuana gipanguluhan ni PRO7 Director Noli Talino. Mato ni Talino nga ikaduha ang marijuana sa Shabu nga mao'y paliton nga illegal nga drugas hinungdan nga daghan pa ang mamaligya ni ini. Ang mga tanom na sakmit gikan sa mga bukirang barangay sa Balamban o Badjan nga adunay dakong suliran sa dagang marijuana plantations. Ni uban sa kapulisan sa pagsunog, mao ang mga opisyal sa Philippine Drug Enforcement Agency sa rehiyon o lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Sibunga, pinunguluhan ni Mayor Christine bakalto's Huwag tao nga nadakpan ang kapulisan nga maoy nagtanong ni ini apan ipasusin talinyo kung kinsay tag sa yuta, nga gitamnan sa mga puluan sa Mariwana. Laing duha ka mga miyembro sa Abu Sayyaf Group ang napatay sa padayong operasyon sa militar dito sa Patikul, Sulu, kagahapon, mato ni Joint Task Force Sulu Spokesperson, Colonel Rodrigo Gregorio. Matod ni Gregorio sa iyang statement karong Adlawa nga ang panagbangi na hitabo alas 2.35 sa hapon kagahapon o milungtad kinig 30 minutos. Matod daw sa mga sibilyan nga ang duha ka mga bandidong namatay, gilubong dayon sa ilang mga kauban. Why namatay sa puwersa sa gobyerno? Ana-ana sa 32 ka mga ang namatay ning pagbalita. Gisuspenso ang mga klase sa mga tunghaan sa Davao City kagahapon, human nakadawat ug hungihong kalabot sa pagpamumba sa mga tunghaan. Daghang mga ginikanan ang mikuha sa ilang mga anak ug nasuspenso sab ang klase sa mga tunghaan sa Santa Ana National High School, duha ka mga kampo sa University of Southeastern Philippines sa Barrio Obrero ug Mintal, sa Manuel L. Quezon Elementary School ug Jose P. Rizal Elementary School sa May Ponce Street ug Santa Ana Central Elementary School. Apan mato ni Private First Class Jasil Tupa, ngawa sila'y nakit ang bisan unsang explosives sa Santa Ana National High School ug sa ubang tunghaan. Hulga lang ang nadawat sa mga residente si Gunia. Magpadayon ang klase sa Santa Ana High School ug sa ubang mga tungha ang nagsuspensong klase kagahapon samtang giawhag sa mga otoridad ang publiko nga magpabiling kalma o magbinantayon. Friends, here are the latest news in Bacolod. Baguio, Pampanga, kagayan de Oro, balita kagayan de Oro, Davao, Super Balita Davao, Cebu, and Super Balita Cebu. Umanas sa ulubun sa mga Katoliko ang kabistahan sa natibidad ni Mama Mary o kilaong magdaghan ang duwa sa Sanctuary Castle of Mama Mary sa Sibunga. nga. niini, ni Ini, o na siyuridad ang tigdumala sa simbahan. All in all, tanan yun, including sa guard, siguro mga 200. Matod sa head guard sa simbahan nga si Junior de los Santos, sa katibukan adunay gigpakatap nga 200 ka mga security forces nga magbantay sud sa simbahan. Tresira man gyud ni kabok ug Natay mga RPSP na 150 ka buklot ni aragit sa siya sa sulod. Way well, labot sa so gawas ng inang So tuloy na sila ka mo mga 50 siguro ka buklot RPSB na itong na kuwan every shifting nila. Nga nananak sila yung mga gibisiklit ng area para gibila. Nga naputay na gitawag na nag-convert. Anabang wala mag-uniforme. Kada post yun sa gwarda, buha ka ay reformado ng RPSB o sa kakobar. Si Junior de los Cientos nagpahimanglo sa mga muduaw sa shrine na magbinantayon sa ilang mga gamit o musunod sa mga balaod sa simbahan alang sa mas hapsay o malinawon nga kasaulugan sa birthday ni Mama Mary. Ang awag lang ako, unta sunod lang kita, sunod mga patakaran, simple naman yung takayo, magsuot so, ng tarong, nga dili bitaw bawal eh. Kanang mga sleeveless, bawal din na, Kanang mga shirt na magba, So, bawal din na sa So, dapat lang, kinsa itong mga riay na ditanan. So, magsuot lang ito ka ng proper attire lang yun, para sa simbahan. Ani ang liturgical activities na ipigayon ugma. Sa Sir Pilipinas. Nagpabiling undefeated ang Southwestern University Cobras, humaniinigip pildi sa overtime ang University of San Jose Ricolitos Jaguars sa iskor nga 85-75 sa nagpadayong si Safi Basketball Games kagahapon sa New Cebu Coliseum. Nakatampo sa kadaugan sa Cobras, mao si Mark Javentaleo, pinagis ay ang 22 points, samtang si Giovanni Luz, nakapagalagas puntos o 21. Midungag sab sa kadaugan si Congolese Quintin and Suzy nga naka 20 points. Ang Jaguars anaana -ana sa ikatulong pwesto din adunay upat kadaug o tulog kapildi. Manghigala, why ugma sa New Cebu Coliseum tungod kay gamiton kini alang sa intramural sa University of Cebu. Ang sunod ipahigayon karong Sabado, September 11. Magsangka ang DBTC versus USJR, CEC versus UC ug USC versus UV sa high school division. Samtang magsangka ang UV versus USJR sa college division. Watch the game live at csafi.sunster.com.ph. Si sa atong showbiz chika, salidang Dolce Amore ang gibi, nga gibidahan ni Liza Soberano ug Enrique Hill ipasalida na gawas sa nasud. Matod sa ABS-CBN, ang baguhay lang na nga Dulce Amore gipasalida na sa Kazakhstan via Channel 31. Apan gila umang makakita sab sa salida ang mga nasud sa Vietnam, Cambodia, Malaysia ug Africa soon. Ang salida posibleng idab o butangan og subtitle. Ang Dulce Amore may usa sa mga most successful drama sa Pilipinas. karon tuiga ug may trend ang official hashtag ni Ini sa Twitter worldwide. Mga igala, here are the lot results. O ganiyang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, ang www.sunster.com.ph. Follow us on Twitter. facebook and subscribe to our youtube channel i'm also jason doval ukini i'm sunstar filipinas